Ayan guys, mag-shake-shake po tayo. Shake-shake hanggang sa mawala po yung pinakalatak. And then matapos nyo pong i-shake guys, is mag-spray po kayo ng at least tatlong spray lamang po. Palibot po doon po sa inyo pong mga junjun. And then pagkatapos po nun ay i-massage nyo po siya ng at least ten minutes sa inyo pong mga inaalagaan. At ito po ay makakaramdam po kayo ng hagod, init at lamig. Ayan, napakaganda po nito guys. Kayo na lang po ang hindi po nakaka-order. Talaga naman pong dinadagsana po tayo sa ating pong mga order. Alam nyo po ba guys na ito po ay mga bago na naman. Bagong stock ko na naman po ito. Naubos na naman po yung ating stock. At ito po, may bago na naman po tayong stock sa ngayon. Kaya wag na po kayo magpahuli sapagkat tayo po ay limited stock lamang po. Araw-araw po ay sold out. Ayan, ano po pong hinihintay nyo? Sabi ko nga po, bago nyo po siya i-massage, ito po ay kailangan niya pong i-shake nyo po ng atlas. Uh, mawala po yung pinakalatak po dito. Napaka-easy at basic na basic lang po. Makikita nyo naman po, may nakikita nyo po ay dito pinakalatak na kulay uh, nag-green. Ito po ay i-shake-shake nyo lamang po ng ilang segundo. Napaka-basic lang po. And then mawawala na po siya kaagad doon. And then, ang pagkatapos na po doon ay i-spray nyo lamang po palibot po sa inyo po mga junjun. Napakaganda po nito guys sapagkat unang araw nyo pa lamang po ay talaga naman po makikita nyo na po yung resulta. Kasi nga po, nababanat po ang balat at talaga naman pong humahaba unti-unti ang inyo po mga junjun. Alam nyo po ba guys na ito po ay tumatagal sa pagmamasage po ng at least twenty days. Ayan, twenty days po pag nag-umpisa po kayo mamayang gabi o ngayong araw po na ito. Magbilang po kayo ng twenty days saka lang po mauubos yung ating pong pinakang spray na ito. Napakaganda po nito guys. Ano pang hinihintay ninyo? Ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-umpisa na po kayo. Huwag na po kayong magpatumpik-tumpik. Huwag na po kayong manghinayang sa inyo pong uh, babayad sapagkat wala po kayong ibang mabibili po nito kundi sa akin po lamang. Napakaganda po nito guys sapagkat napakarami na po ng ating nang sumubok po sa ating pong massage na therapy oil. Paano nga po ba tayo umorder po dito? Mayroon po ako guys na Shopee account. Nandito lang po yung link sa ibaba sa comment section, and then mayroon po din po akong link sa description box. Okay, meron din po akong TikTok shop. Sa TikTok shop po tayo dinadagsa po ng mga order. Kaya wag na po kayo magpahuli. Talagang naman po, pag nasubukan po ninyo ito, ay talaga naman po, tama na po yung isa. Okay, naiintindihan nyo guys, hindi na po kayo sabihin na u-order pa ako kasi nga uh, effective. Kasi nga po, yung kapag ka naubos po ninyo ang isang ganito ay talagang sapat na. Sapat na yung inyo pong hinahangad sa inyo po mga Junjun para naman po maging successful kayong mga magka-partner at wala po kayong pagtatatalunan tungkol po sa inyo pong uh, pagsasama. Okay, ano pang hinihintay nyo guys? Ano pa? Sapagkat ito na po yung pinakang hinihintay po ninyo. Wala po kayong ibang mabibili po sa ibang mga tindahan maliban lamang po sa aking pong account. Yan lamang po guys. Sana po ay nagustuhan po ninyo ito ha. Yan sa lahat po ng umorder, maraming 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 salamat po sa inyo pong lahat na walang tulo, uh, walang humpay kung pasasalamat ay para sa inyo po. Magandang araw po. God bless!